Good news! Abot kamay na ng mga empleyado ng gobyerno ang unang bugso ng dagdag sahod. Ngayong naglabas na ang Budget Department ng panuntunan para sa implementasyon niyan. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Inilabas na ng Department of Budget and Management ngayong araw ang budget circular na nagdedetalye ng unang tranche o unang bagsak ng taas sahod sa mga kawani ng gobyerno.
Napadala na rin po natin yung guidelines sa ating national government agencies para masimulan na po nila ang computation ng mga adjustments.
Saklaw ng taas sahod ang mga civilian government personnel sa executive branch, sa legislative o sa Kongreso at Senado, at judiciary o sa mga korte, constitutional commissions, GOCC at mga lokal na pamahalaan. Hindi kasama rito ang mga pulis at sundalo dahil may sarili silang salary structure. Sa loob ng 4 na taon mula 2024 hanggang 2027, makakatanggap ng taas sahod ang mga kawani ng gobyerno.